Okay, good morning, good afternoon, good evening man sa ating lahat. Um, mag-unboxing muna ako ng aking pinamili ngayong araw na ito. At talaga namang super bigat niyan. Dalawang, ano, dalawang supot ang bigat. Okay, umpisahan na natin. Uh, unahin ko muna ito. Yan. Yan. Unahin muna natin ito. Ano yan? Ice cream. Lagay ko muna sa freezer. Okay. Meron tayong karne. Kailangan paminsan-minsan magkarne, di ba? Pang ano yan? Pang grill. Bumili din ako ng milk. Yan. And then, siyempre may biscuit. Yan, biscuit. Uh, bumili din ako dahil may ice cream na binili. Kailangan ng tinapay. Ipapalaman natin. O, diba? Yan, o, masarap yan. Okay. At syempre, hindi mawawala ito. Huwag natin kalimutan itong banana. O, diba? Yan, o. Kaya lang hinog na. Pero okay na yan. Kapag sisipagin, bukas wala akong trabaho. Pag sisipagin, magawa ko ng banana. Ano, yung bang cake. Sa, pa, ano, sa ano lang, kawali. And then, ito. Okay, masarap ito sa pasta na maliliit. Baka mamayang gabi. Yan. Okay, meron pa tayo. Ito. Cauliflower. Yan. Cauliflower yan. Sobrang mahal. Magkano ito? Cauliflower. Ayan o ang presyo. Ilang ano ito? Kulang-kulang na isang kilo. Ayan o, nine hundred ten. nine hundred ten kilograms. Kulang-kulang na isang. Pero, two, two euro and thirty-six cents. Okay, tingnan mo. Pero maganda siya. Fresh. Iano ko to, baka pang bukas sa pasta. Paminsan-minsan kasi kailangan bumili. Yan.
Fresh ano, cauliflower. And then, eto, bumili din ako ng kamatis. Masarap po yung kamatis. Ilan ba ito? Tatlong piraso. Kulang-kulang na one euro na agad. Huwag ko nang anuhin. Buksan. Yan, kita naman. Yan o, kamatis. Masarap po yan. Pang ano sa sama pag mayroong ang tawag supot na yun. At bumili din naman ako ng muffin. Pang aming dalawa ng, ng anak ko. Yan o. Masarap yan. Ano siya? Ang flavor niyan ay ano, may, ano ba to? May kamatis, pero masarap to. San Carlo. May, may ano yung tatak. And then, eto na. Siyempre, bibili din naman ako nito. Paminsan-minsan, kailangan ko yan. Uy, makakayaman. Pati ari, sinama. <laughs> Ari, uy. <laughs> Alam niyo kung magkano yan, guys? Lahat-lahat. Ayan o. thirty-eight. Binigay ko ay ano, forty. Ang sukli sa akin ay ano, one fifty-nine. <laughs> Ay nako, buhay talaga naman. Okay? Update ko kayo sa aking mga pinamili. Sana huwag kayong manawa sa panonood ng aking mga video. And thank you so much sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin na kung sino yung mga nag, uh, nag, nanonood ng aking mga video. Siyempre, ang ating mga team na Puyaters, Team Puyaters, at ganoon din itong aking si Boss. Batiin ko na din, baka siya magtampo. <laughs> Charot! Joke lang po ha. Thank you so much sa inyong lahat, guys. At again, nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Love you all. Love you all. Okay. Bye-bye. Huwag kalimutan, like, comment, and subscribe Mhalyn Channel. Thank you so much sa inyong lahat, guys.